Ay!
Yun, we're heading to Igorotstonekingdom. At nag-taxi na lang kami, pinark na lang namin yung sasakyan namin doon. Para na, hindi na siya hassle. Taxi na lang tayo. No. Pagod na kayo? <laughs>
Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa Igorotstonekingdom. Yan sa taas. Ayan, no? Dito tayo sa drop off, loading, unloading.
Kalimutan ko ba yung cellphone ko, guys?
At yung pinakamasaya dyan is nakalimutan ni Amon yung cellphone niya. Anong tawag doon?
Ayun ang pila.
Tungaw. <laughs> Ayan, so hintayin lang natin magbukas and then akyat na tayo mga ka-jive.
Namumutla yung labi, oh. Namumutla. Labi mo.
Ayan, so let's go. Ayan, akyat na tayo. Binuksan na. Let's go! Ayan. Akyat na tayo mga ka-jive. Ayan. Ito nga yung isa sa maka... Akyat na tayo at kukuha tayo ng ticket dito. Ayan, naakyat na tayo. Ayan ang entrance. So, akyat na tayo mga ka-jive. Ayun. Pako! Pako! Hawak ka lang. Ito na. <laughs> Oh, yan. Picture na kayo. Okay, ready? Ah. Ready na, ready na. One. One, two, smile. Okay. Ha? Ito na. Ta-da-da-da. Woo! Wow, ang ganda dito. Wow. Ayan, oh.
Ayan, oh. Meron din silang asong St. Bernard dito. Ayan, oh. <laughs>
Ah, ganyan kayo, ganyan kayo, ganyan kayo.
Ito, nakalimutan yung cellphone sa sasakyan, oh.
Kunyari nakikipaglaban kayo, nakikipaglaban.
Hindi. Kaya,
Hindi ganyan na, huwag kagagalaw.
ayan.
Tara.
Si ano, si Amon.
Kalimutan ng cellphone mo?
Oh. <laughs> Ayan, oh. Ang ganda dito. Wow. Ayan at <clears throat> gumagawa pa sila doon. Ayan, oh. Patuloy pa rin nilang binibuild. Pero marami na sila dito sa taas. Ayan, oh. Akyat tayo hanggang doon. Let's go! Ah. Kaway, kaway kayo dyan.
Sinaktan ko siya. Kinis ko siya! <laughs>
Ay!
Dito, kamay kayo, kamay kayo.
Woo! Woo! Tara, akyat tayo.
So, hi guys. Hi, bro. Bravo. At parang swimming pool po.
Oh, ganda dito. Ayan, oh.
Woo! Tapos swimming pool po.
Oh, <laughs> swimming pool ba?
Ganda.
Yun mga ka-jive, tapos na tayo dito. Ayan. At pupunta tayo doon sa kabila. At dadaan tayo doon, oh. Parang may hagdanan sila doon. So, let's go, nak. Okay, let's go, let's go, let's go. Pupunta tayo dyan, oh. Maganda dito mga ka-jive. Ayan. Ayan, oh. Let's go. Tara. Go, go, go. Ayan, oh. Akyat na tayo. Ano ba yung nandito?
Tulong!
Wow.
Natatakot na ako.
Oh, careful. Ayan, at nangunguna si Mrs. Ayan, oh. Ayan.
Hooray. Hoy. Hoy. Low battery.
Ayan, mga ka-jive, at tapusin na natin to dahil lubat na tayo. Palubat na ako.
Bye-bye!
Ayan.
Bye-bye, guys!
Ayan, oh. Yung camera ni ano, Jamil. <laughs> Ayos ah. Oh, picture naman sa dahan. Ayan, oh.
Ay, cellphone ko.
Ito yung Igorotstonekingdom, mga ka-jive. Ganda, oh. Hindi naman siya masyadong maluwag, kaya lang ano.
Jok, picture mo nga ako, isend mo na lang.
Oh. Ayun. Oh, nak, kita ka tiya.
Ang dami pala.
Ah. <laughs> Ayan. Okay na. Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa Laoag. Nakarating na tayo. Nakaligo na tayo. Time check, 10:15 na. Ayan, at nakahiga na yung dalawang tungaw. Ayan, <laughs> tawag ko yan. Kasama natin si Paco din, tsaka si Jamil. So matutulog na tayo mga ka-jive. So maraming maraming salamat. Nakarating kayo dito sa dulo. Hanggang sa muli po. Bye-bye.